Magbabalik na ulit ang ncap sa kalsada mga bossing. Yung mga mahilig lumagpas sa stoplight sa pedestrian lane, dun mismo sa unahan. Nako, iwas-iwasan nyo yan mga boss. Dahil kapag nag-operate ng ncap, yari talaga kayo, wala kayong kawala-wala dyan. Ang dami kasing gumagawa niyan. Napapansin nyo pag sa stoplight, nag-uunahan dun sa pinakaunahan talaga, lumalagpas na dun sa pedestrian lane. Alam naman nila bawal yan, pero sige lang, tuloy. Tuloy pa rin yung ginagawa. Oh, nasa sa inyo na yan mga boss. Wala eh, binaliwala natin si Colonel Bosita. Kung nandyan sana, baka sakaling napigilan na naman to. Eh alam naman natin, ng mga nakaraang taon, siya lang naman ang pigil sa pag-operate ng ncap. Dahil marami pang nakikitang hindi pa dapat ipapatupad dahil sa mga nakikitang mga sablay sa kalsada. Marami pang mga nakaambala sa mga kalsada na dapat pang ayusin muna. Kaya ngayon, mag-i-start ng ncap. Ingat na lang, ingat na lang mga boss sa kalsada. Lalo na yung mga nasa EDSA na dumadaan. Yung mga mahilig mag-surfing-surfing sa mga solid lane, sa mga flyover. Eh, alam naman natin, kadalasan sa EDSA, walang pahinga yung traffic. Kaya buntot-buntot na lang talaga muna tayo sa mga four wheels, lalo na kapag sa flyover. Solid lane yan. Bawal na bawal ka dyan mag-surfing-surfing, palipat-lipat ng linya. Kadalasan marami talagang gumagawa niyan. Hindi lang motor, kahit four wheels gumagawa niyan, nagsusurfing-surfing, palipat-lipat ng linya kahit solid lane. Ngayon, kung mapira ka naman, nasa sayo yan, mag-surfing-surfing ka dyan sa mga solid lane. Ikaw naman magtutubos niyan eh. <laughs> Ngayon, mag-i-start pa lang yan ng mag-ooperate sa EDSA tapos C5. Kaya double ingat mga boss. Iwasan na yung mga surfing-surfing na yan.